Mga boss, no, pagkagaling sa Hardoff, pupunta naman kami dito, yung Gundam statue. Yan, lalaki. Oh, nineties nostalgia rin yan, di ba? Hardoff. Ito, mga second hand din to eh. Ay. Kiwa, ito, mga gadgets. Hmm. Cellphone, iPhone, mga lumang D V D, V H S, T V. Kaso one ten yan. Ah, hindi, mga T V ngayon, autobolt na, no? Oh. Boss. Speakers. Hmm. Gitara. Hmm. Segue lang to. Kasi ano ko eh. Alam mo naman, car vlog. Hmm. O tapos ha, huwag niyo kakalimutan, pag may binili kayo dyan, tas foreigner kayo sa Japan, may tax refund kayo. Papakita nyo lang yung kopya ng passport nyo. Tapos sasabihin nyo foreigner. Ayan. Sa Hardoff, puro ano, pang music. No, puro musical instrument. Karamihan. Pag sa book off, puro libro naman. Meron pang isa, hobby off. Pero hindi pa namin napupuntahan yun. Ito, Fender. Tayo na mahal. Strato. one hundred eighty-seven. Ito, tele. Telecaster. one hundred thirty-nine. one hundred thirty-nine thousand yen. Mahal yan. Magkano yan? Almost ano yan? ten thousand. Tama ba? Mahal. Parang fifty thousand pesos. Tama ba? Oh, ganun. Oh, pero dito sa Hardoff yata, tax free na yata talaga dito. Automatic. Tapos yung mga plaka, mga vinyl. Hmm, ang gaganda ng gitara dito. Ayan oh. Ang ganda, Telecaster.
Tingin pa tayo. Ito mga keyboards naman. Keyboard. Ayan tayo dun. Ito naman mga printer. Konti lang mga printer. Ito mga horn instrument. Snares. Microphone. Condenser mic. Tapos ito mga ano, turntable. Ito Alesis drum pad. Hmm. Paano ko iuwi yan pag bibili ako niyan? Ito turntable. Ito D J console. Tayo na, may compact disc pa. Old school. Pearl. Mga second hand lahat yan. Second hand lahat yan mga boss. Ito. Sabian Pro. Crash. Ano to tayo? Kabila. Ito, mga lumang <laughs> telepono. Meron din yan. Lumang P C, C P U. Bago-bagong konti. Laptop. Ano pa ba? Ito, ano to? Mga ano, motherboard. Pang gaming P C. Ito, mga P C speaker. Sanwa. Dami. Nakakahilo din. Ito maganda. Pangkabina.
Pre, Nintendo Switch.
Magkano?
twenty mil lang.
twenty mil na yen? Kano yun?
Mga seven thousand.
Dalawang klase yung Nintendo Switch eh.
Madami, madami.
Ito, ano to? AirPods. Iba-iba. Yan o, AirPods. Camera. Yung mga mahilig sa camera, no? Ito, lente. <laughs> Ang daming camera. Oh, mga lente. Pambira. Oh. May ano pa, yung panahon ni Shaquille. Video cam. Ito, ano to? Oh, mga lumang camera, oh. Nangya. Ikaw na may hilo eh.
Dami. Ano pa? Oscilloscope. Walang nga pati oscilloscope. Huli kong kita niyang college pa. Ito, Kenwood. Kano to? Walang nga, two seven lang. two seven lang. One din. Pang iPhone. Hmm. Mura yan. two seven. PlayStation one. Hmm. P S one. Nintendo Wii. Kaya na lang mag-compute ha. Divided by the no, one fifty. O ito. Pang mga nineties, pang tito. Super Famicom. Super Nintendo kung tawagin namin dati. P S two. Hmm. Xbox, bago-bago na to. Ito isang set, gumagana siguro to, one thousand one hundred. Dance Dance Revolution. Hehe. Mga throwback to ng mga batang nineties. Mga kapanahunan ng Civic to. Ito bago na. PlayStation three, PlayStation two. Teka, to bala ng Nintendo. Hmm. Final Fantasy. Lakas makatito niya mga yan. Ano pa? P S P. Ayan o. Ito ba yung sinasabi mo? Ah, Switch.
Ito.
Mura yan. Mura to.
Ito pinakamahal nila.
Ito yung nakakabit sa T V. Magkano yan ganyan?
Yan ang pinakamura nila.
Pag two seven, pre, yung...
Ito twenty-four lang eh.
Magkano yan?
Ano, mga one seventy, one sixty.
Dollars? Kaso baka Japanese ang ano?
Eh, sigurado yun.
No, hindi na.
Baka naman may change English.
Baka. Papalit ka ng software. Ito, Game Boy Advance. Mga nineties yan. Na kotse. Ay, na kotse. Nagamit. Pang tito yan, pang tito. Pre, may stereo dun eh. two seven lang.
Ang kotse?
Oo.
Bigat naman yun.
Kaya nga. O, yan lang.
Oh, may computer ha.
Oh. Meron nga dun, pre, ano eh. Yung mga Super Nintendo. To, Sega. Ay. Kala ko Sega eh.
Nintendo sixty-four.
P S two, presyo niya.
Nintendo.
Sa peso, mga five thousand lang.
Mura, no? Kaso Japan yan.
May P S five nga dito, pre. Ano lang eh, oh. fifty-five.
Kaso Japan yan, nakasulat.
Oo, mga twenty lang.
Hindi mo maano kasi Japanese version eh. O, mga kutsi-kutsihan, binibenta din. Akalain mo. O, mga lumang laruan. hundred yen. Mm. Itong stereo, parang masarap bilhin, no? Kenwood. Yan, pang Honda. Nung lumabas yung Honda sa Pilipinas, Kenwood yung head unit. Yun yung ano talaga ng Honda sa Pinas nun. Pero tape. Hindi pa siya C D. Tapos papakabit lang kami C D changer. To, kalan. Second hand din yan. Mga kalan. O, ito, si ano, Shaman King. Di ba Shaman King to? nineties din yan, nineties. Throwback sa nineties. Tamiya. Tamiya ba to? Mga Tamiya. Tapos Gundam. Hmm. nineties. Mga nineties. Pupunta kami doon sa malaking Gundam. Ibibida-bida ko sa inyo yun. Ito, Tamiya, oh. Datsun two seven two eighty Z X. Ganda to. Mahal. four thousand yen. Magkano four thousand yen, pre? Rare to. Rare na to.
Pero hindi pa nabuo eh, oh.
Hmm? Hindi pa, bubuin mo. Galing, no? Datsun din, per Lady Z.
seven seven.
seven thousand. Dami. Nakakahilo na naman. Masakit sa ulo. Ano pa ba mga pang nineties?
Ito nga eh, oh.
O, pang nineties. Yan. Si Son Gohan. Yan. Maraming hentai dati yan.
Brand yan.
Brand new. Si Cell.
Oh, ito, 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 ito.
Ayun, si Cell, oh. Ah, sa ano na to? Sa super na to.
Oh, si Zoro.
Zoro. O, ano pa? Ito, mga kotse. Car vlog eh. N S X. eight hundred yen lang kasi bago pa.
eight hundred?
Oh, eight hundred yen. Tax free, di ba? eight hundred. Ito maganda mabili sana. four thousand. Tapos itong <clears throat> yun yung nakita mo kanina.
Ito. Fair Lady.
Sa ito, Fair Lady Z. Bira to.
Luma na nga eh, Tamiya. Ayun. Punta kami doon sa malaking Gundam. Sasama ko yun dito sa vlog na to. Para yung stereo, sayang eh. two thousand seven hundred lang. Dami. Ayan o, Hardoff. Japan. Mga boss, pupunta na kami doon sa may Gundam na statue. Yan. Pag gusto nyong ano, pumasyal sa Japan, punta kayo dyan, Hardoff. Ang lakas maka ano niyan, nineties nostalgia. Yan. Halos lahat ng gamit namin nung nineties, binibenta yata dito sa Hardoff. Yan. Update lang kami pag nandun na kami sa Gundam. Alright. Mga boss, no? Pagkagaling sa Hardoff, pupunta naman kami dito, yung Gundam statue. Yan, ang laki. Oh, nineties nostalgia rin yan, di ba? Ayan yung mga cartoons namin nung kabataan namin. Yan. Gundam Park. So, yun mga boss, quick vlog lang. Hanap muna kami ramen. Ganda na na. Ayun, lagi po tayo mag-iingat. God bless po sa atin lahat. Peace. So, sa ano, Glico. Yan. Osaka. Di ba? Ayan, oh.